Yung mga bata talaga kapag nakita si Jollibee ay nagiging masaya na pag kumakain kayo sa labas. Sa tingin mo, bakit yung partner mo yung madalas na umu-order? Para hindi ka mahirapan mag-explain. Letter A, para ma-order ba nila yung gusto nilang kainin. Letter B, dahil hindi ka sanay umorder. Letter C, dahil tamad kang umorder. Letter D, dahil hindi ka makapag-decide ng gusto mong kainin. Kapag hinuhulugan mo ng coin, sumaalis ka agad dahil naiinip. Ang gusto niya ay palipat-lipat lang at sumakay at magpindot-pindot lang. Ako muna yung mag-aalaga ng anak namin. Ngayong taon din pala ay malapit nang magpasukan at marami na rin bumibili ng mga estudyante at magulang na mga kanilang gagamitin sa school. Nice day ngayong araw. Dahil hindi tayo sobrang busy ngayong araw, lalabas tayo saglit. Kakain muna nga tayo bago tayo mamili ng kung ano-ano. Si Missus nga ay umorder na din habang nag-aantay kami. At syempre hindi makakalimutan ng anak ko kung ano yung gusto niyang kainin o madalas niyang kainan. Yung mga bata talaga kapag nakita si Jollibee ay nagiging masaya na. Habang umorder doon si Missus, nag-aantay na naman kami. Hindi ko alam kung ako lang yung ganto. Pag kumakain kami sa labas, si Missus talaga yung madalas na umu-order. At ako muna yung mag-aalaga ng anak namin. Ikaw ba, Kap, sino ba yung umu-order sa inyo kapag kumakain kayo sa labas? Sa tingin mo, bakit yung partner mo yung madalas na umu-order? Para hindi ka mahirapan mag-explain. Letter A, para ma-order ba nila yung gusto nilang kainin. Letter B, dahil hindi ka sanay umorder. Letter C, dahil tamad kang umorder. Letter D, dahil hindi ka makapag-decide ng gusto mong kainin. Pag sa amin kasi ni Missus, pag umorder ako at kahit ano yung sabihin ng cashier, at pag sinabing ilalarge pa yung in-order ko, at kapag tinatanong na may i-add pa, nadadagdagan lang lalo o dumadami lang yung in-order. Pagkatapos nga namin kumain, yung anak ko nga ay nagyaya na maglaro. Pag napupunta nga kami sa mga gantong palaruan, yung anak ko nga ay tuwang-tuwa. Talagang nai-enjoy niya na maglaro sa ganto. Pero kapag maglalaro siya dito, agad naman niyang iniiwanan. Kapag hinuhulugan mo ng coins, umaalis ka agad dahil naiinip. Ang gusto niya ay palipat-lipat lang at sumakay at magpindot-pindot lang. Kahit gumagalaw o umaandar pa yung laruan o hinulugan ng coins, umaalis kagad. Wala siyang pakialam kung umaandar pa yan. Ang gusto niya ay lumipat na kagad. Halos isang minuto lang yung itatagal niyan at lilipat siya ulit. Dahil natutuwa nga siya dahil maraming laruan at gusto niyang palipat-lipat. At paglabas nga namin, may nakita siyang nagtitinda ng cotton candy. Yung anak nyo rin ba ay mahilig sa cotton candy? O kaya kapag nakakakita ng cotton candy ay nagpapabili talaga. Ngayong taon din pala ay malapit nang magpasukan at marami na rin bumibili ng mga estudyante at magulang na mga kanilang gagamitin sa school. Dito nga ay tumitingin si Missus na mga bibili niya. Pero wala pa daw siyang nagagawang listahan kaya babalik na lang kami ulit.